Morning! So for today's video ay nandito tayong naglalakad sa kahabaan ng Chow Lam Tsuen River. Dito ako naglalakad. So medyo maulan at malamig na rin dito sa Hong Kong. So kung makikita nyo, nakapayong ako. Ayan. So ingat po tayong lahat. Medyo malamig. Kaso nga lang, hindi po ako naka-jacket. Yun nga lang, hindi ako naka-jacket. Sa kadahilanan po ay pasaway po ako. Ay, di po. <laughs> Ayan, so ingat po tayong lahat mga kapatid. Medyo maulan. Titinginan yung mga tao sa akin. Charot. Ay, ayan. Anong oras na ba? <laughs> Oh, di ba? Bagong gising lang, walang panudlay. Yun lamang. Maulan na maulan dito. So, ito ang buhay ng mga kunyang sa Hong Kong. Akala nyo madali lang, ha? Hindi po pinupulot ang pera sa Hong Kong. Ito ay pinaghihirapan. Kaso nga lang, trabaho ng trabaho, wala namang natira. Ah, ayun. Yun nga lang. Ganda ko pala. <laughs> Charot. <laughs> Ayun. So, medyo malamig na, pa-winter na dito sa Hong Kong. October twenty-two today. So, malapit-lapit na. Malapit-lapit na ang winter. Autumn pa lang ngayon. Mahangin, maulan. Yun. So, dapat mag-iingat ang lahat. Medyo malamig. Nanginginig ako sa lamig kasi naka-t-shirt lang ako eh. Grabe no, naka-t-shirt lang ako. Ay, lumalakas yung ulan. Grabe. Lumalakas yung ulan. Lumalakas yung ulan. Wow, so lamig. Grabe. So lamig-lamig talaga. Pahingi naman dyan ng isang like. Charot. Thank you so much everyone for watching. Sa mga sumusuporta, maraming salamat po. Dito lang sa aking YouTube.